Mga ka-PM, no? Ka-POM, no? So ito yung setup ko yan. So off-grid solar setup yan. Natin, ha. So ito yung off-grid na pwede sa LiPo 4, no? Ayan. So makikita nyo rin to sa isang channel ko kay Ray Electrical, no? So ito channel ko is POM Rey TV, okay? So dalawa yung channel ko, ayan. So sa ngayon, ito yung pinagkakaabala ko, no, paggawa ng aparato. Ayan. So gagawa rin tayo ng tutorial para dito, no. Nag-shift na tayo sa solar system, no. Ito, yan, meron tayong inverter dito, 12 volts input, 230 volts ang output. Ayan. Okay. So ito yung outlet niyan. Ayan. Then ito yung SCC niya, PWM, no? 50 ampere, pang LiPo 4, pang lead acid. Sa inverter natin, modified sine wave to. Okay. So pang small setup lang to. Pwede TV, clip pan, ilaw, no? Then breaker, ayan, 50 ampere dalawa. Yung isa ay para sa solar panel, isa ay para sa battery. So plug and play na yan, ha? Then ito relay. So ito yung nagpapatay sa inverter natin once na malobat na yung battery. Then itong LVD natin, yan yung nagsusupply naman sa relay para kung sakaling low bat na, na-detect na ni LVD yung battery ay low bat na, i-disconnect niya yung supply ng relay. Then mamamatay si relay, then mamamatay si inverter. So patay din ang load. So kung gusto mo ang ganitong content, subscribe nyo na, click ang notification bell dyan sa button nyo dyan, no? So comment din kung may mga tanong kayo. Then kung gusto nyo mag-avail, PM lang. So thank you mga ka-POM Rey TV. God bless.